Hello mga Mars and Pars! For today's video, andito kami sa Lumayang. Ito nga palang aking kapatid at saka pamangkin ko, mga Mars and Pars. Ayan, naglalakad na nga pala kami papunta sa bahay namin, mga ka-Mars and Pars. Ayan, tignan nyo naman, ayan. At yan nga pala ang aking anak, mga ka-Mars and Pars. Grabe talaga yung init, ay. Ayan, mga kamars. Yan nga pala ang aking anak, mga kamars and Pars. Tignan nyo. Ang dami talagang bayabas. Tapos ayan, pag nandito ka mga kamars and Pars, ito talaga yung makikita mo. Yan. O, diba ang ganda? Ang ganda talaga mga kamars and Pars. Yung bata ako, dito kami madalas naglalaro. Tapos kumukuha kami ng bayabas. Ayan mga Mars and Pars, may bayabas. Bayabas. Alam nyo mga Mars and Pars, maikikwento nga pala ako sa inyo tungkol kahapon bago nga pala ako dumating dito sa lugar namin. Alam nyo ba, sobrang inis na inis talaga ako kahapon mga ka-Mars and Pars. Ikaw ba naman, sobrang mahal talaga yung pamasahe siningil sa amin ng anak ko mga ka-Mars and Pars.
Kasi
Bago ka dumating dito papunta sa amin, kailangan mo muna maghabal-habal mga ka-Mars and Pars.
At
Habang nandoon na ako sa may paradahan ng habal-habal, tinanong ko po sila kung magkano po papunta sa amin.
At may
isang driver doon at tinuro niya sa akin doon sa may board.
At
nakita ko po kung saan ako bababa is 130.
At
tinanong ko po yung driver kung per tao ba yon at sinagot naman niya ay oo.
At
habang nire-ready na niya ang motor niya kasi akala niya nasasakay na talaga kami.
At
tinanong ko po siya ulit kung bakit sobrang mahal yung pamasahe.
Bakit
260 talaga yung sinisingil mo? Kami lang naman dalawa ng anak ko.
At
Ang sagot niya ay pwede na daw kahit 200.
At
kahit ginawa pa niyang 200 mga Mars and Pars, sobrang mahal pa rin yun.
kasi
Ang pagkakaalam ko, 100 or 130 papunta sa amin is pwedeng pwede na yun mga kamars and Pars.
Sakto na yun para sa pamasahe.
At syempre dahil sa sobrang mahal na sinisingil niya, hindi ako sumakay mga kamars and Pars. Hanggang sa nakita ko rin yung pinsan ko, habal-habal driver din mga kamars and Pars. At sa pinsan ko na lang muna ako nagpahatid papunta doon muna sa kapatid ko. Hindi na muna papunta dito sa amin mga kamars and Pars kasi nga nagalit yung habal-habal driver kanina. Yung tinanungan ko. Tapos mga Mars and Pars, mas nainis talaga ako ay sinabi niya sa pinsan ko kung malaman daw talaga niya na inihatid talaga ako dito sa amin. Habulin niya raw kami dito mga kamars and Pars kasi kanina pa daw talaga siya nag-aantay ng pasahero pero sumakay ako sa iba mga kamars and Pars. Hindi naman talaga sana ako sasakay sa iba kung sakto lang talaga yung pamasahe sinisingil niya. At nung sinabi niya hahabulin niya raw kami, ang sagot ko sa kanya, Ay kahit hahabulin mo pa kami kuya, wala akong pambayad sa iyo.
O
Diba? Grabe talaga kapag sumingil ang isang habal-habal driver dyan sa may Lumayang.
Paano
Ano na lang talaga siguro kung saktong-sakto lang talaga yung dala nilang pera or sakto lang talaga yung pamasahe nila, ano, hindi mo sila ihahatid kasi wala silang 200 pesos. Grabe ka. Uy.
Alam mo
Kuya, ang wish ko sa'yo, sana mas yumaman ka pa sa ginagawa mo.
At
Bago ko nga makalimutan ang pangalan niya, gusto ko lang i-shout out.
Shout
Shout out sa'yo, kuya. Alam ko, Joel yung pangalan mo. At nagalit ka pa sa akin kahit alam mo wala akong pambayad sa'yo. Buti na lang talaga andoon yung pinsan ko. Naihatid ako para sa kapatid ko. Shout out sa'yo, kuya. Sobrang bait mo. At balik na nga pala tayo sa video ko mga kamars and Pars. Pagpasensyahan nyo na ako. Mukhang naiinis lang talaga ako mga kamars and Pars kasi sobrang excited talaga ako pupunta doon sa amin tapos ganoon lang mga kamars and Pars. Kasi 200 pesos para sa akin sobrang mahal na talaga yun. Ano yun, papuntang Vitali na. Kaya naiinis talaga ako mga kamars and Pars. Uy. Nandito nga pala ako sa Barangay Lumayang mga kamars and Pars kung saan ako lumaki mga kamars and Pars. At ito nga pala yung kapatid ko. Tingnan nyo naman, pangiti-ngiti lang.
Pars, tignan nyo naman, kahit nasa bukid yung nanay ko, tignan nyo naman, oh, yung maputi talaga yung kaldero nila, hindi katulad
Yun sa amin doon.
Ang puti, mga kamars and Pars.
Ikis-kis ng mga sa mukha mo, matanggal yung kapal.
Oh, para matanggal ko yung kapal ko, mga kamars and Pars. Gusto ko nga dalhin yung kaldero dito, baka pumuti rin. <laughs> Tignan nyo mga Mars and Pars, ang dami nilang kahoy. Ayan. Marami talaga silang kahoy, mga kamars and Pars.
Dahil tanghalian na nga pala yan mga kamars and Pars at ito nga pala yung uulamin namin. Kalabasang puti tapos may bulad at saka bumili nga rin pala ang kapatid ko ng baboy mga kamars and Pars at yan nga pala yung pagsasaluhan namin ngayon para sa tanghalian mga kamars and Pars.
At
Habang nga kami kumakain ng tanghalian, ayan, napag-usapan nga namin kung ano ang pwede namin imerienda mga kamars and Pars kasi nandito na kami.
Ang sarap
Talaga siguro kumain ng suman tapos may kasamang kape mga kamars and Pars. O diba nabubulol na naman tayo. At buti naman talaga mga kamars and Pars may nagbebenta dito ng malakit mga kamars and Pars, hindi ka na talaga mahirapan kung gusto mong kumain ng suman. Kaya agad-agad naman kami bumili at ito naman nanay ko nagsasaing na mga kamars and Pars sa gagawin naming biko.
At
Ang sabi ko pa nga dyan sa nanay ko, sabi ko sa kanya nung isang araw mas gusto ko sana yung suman ibos.
Akala
Akala niya raw kasi hindi na kami uuwi mga kamars and Pars kasi nga tinanghali tayo kaya hindi siya nakagawa.
Kahit
Hindi siya nakagawa mga kamars and Pars, okay lang yun kasi pwede naman tayo gagawa ng ibang merienda gaya nito, biko mga kamars and Pars. Masarap din naman talaga to sa kape mga kamars and Pars. At ito nga kapatid ko, Gayak na nga pala siya para sa gagawin naming biko. Nagtutulungan nga pala kami dito, mga kamars and pars. Yan lang talaga ang pinakamasarap na pakiramdam kapag uuwi kami dito kasi nagtutulungan talaga kaming lahat, mga kamars and pars. Kahit anong gusto mong gawin pagkain or anong gusto mong gawin lutuin, mga kamars and pars, hindi ka talaga mahirapan kasi marami talaga kami dito nagtutulungan.
At
Ito na nga pala yung stepfather ko, mga kamars and pars. Nagkagot na nga siya og lubi, hindi ko po alam kung anong Tagalog doon, mga kamars and pars. At ito nga pala yung gata, mga kamars and pars. At ito nga yung nanay ko, siya nga pala yung nagluluto, mga kamars and pars. O diba, ang sarap talaga sa pakiramdam kapag uuwi ka dito sa amin, mga kamars and pars. Tapos pinaglulutuan ka, mga kamars and pars, tapos inaasikaso ko. Diba, ang sarap talaga ng pakiramdam noon. O diba, sana all na lang talaga tayo. Oy, at ito nga pala yung kanin, mga kamars and pars, yung sinaing kanina ng nanay ko. Yung pangbiko, yung malakit, ewan ko, basta yun na yun, mga kamars and pars. O diba, at ito naman yung kapatid ko, mahiyain, mga kamars and pars. Ayaw niya raw sumama sa video ko, mga kamars and pars, kasi nahihiya siya. At ito naman, mga kamars and pars, kilala nyo ba to? Sa bukid meron ito para mabango talaga yung biko, mga kamars and pars. Kanela nga pala yung tawag dyan, mga kamars and pars. Tapos sobrang bango talaga, mga kamars and pars. Pwede mo siyang lagyan sa kanin. Tapos dito sa biko, at ito nga pala yung gata, mga kamars and pars, dahil pagod na ang nanay ko. Ayan, kapatid ko naman ang nagmekos-mekos, mga kamars and pars, kasi kailangan mo talaga gawin itong mekos-mekos. Maraming mekos talaga yung kailangan bago siya maluto, mga kamars and pars. At dahil ganito na siya, mga kamars and pars, mamaya ng konti ay pwede na yan ilagay yung kanin, mga kamars and pars. O diba? Tapos tinawag ko na nga pala dyan yung nanay ko kasi sabi ko pwede na nga pala ilagay yung kanin, mga kamars and pars, kasi nga tingnan nyo naman. At ayan nga, nilagay na nga pala ng nanay ko yung kanin, mga kamars and pars.
Ang apoy, mga kamarsi, dito.
Mayaman kami sa kahoy.
Mayaman kami sa kahoy. Ayan. Sarap talaga yan ngayon, mga kamars and pars. Tapos may kasamang kape. Wow.
Ito na nga, mga kamars and pars, luto na nga pala ang aming merienda. Maghanda na nga pala ako ng kape. O siya, mga kamars and pars, hanggang dito na lang aking video. Bye-bye!